What's up mga idol, kumusta at welcome back dito. Sa video nga na to ay pag-uusapan naman natin etong chapter two hundred ng webcomics ng One Punch Man. Pero bago tayo magsimula ay konting recap muna patungkol sa nakaraang chapter. Nung nakaraang video ay nakita natin na itakas ni Saitama si Amai Mask sa harap ng napakaraming tao. Nakumpirma ng Hero Association kung gaano katotoo ang balita patungkol kay Amai Mask. Kasalukuyan namang naharap ang organisasyon sa napakalaking problema dahil na nga sa pagkawala ni Amai Mask at ang unti-unti nilang pagbagsak. Sa kabilang banda naman ay pumapabor sa Neo Heroes ang lahat ng mga nangyayari. Lalo pat nakakuha na rin sila ng kaukulang permiso para makapag-operate ng malaya katulad ng Hero Association. Sa pinakahuling panel ay makikita ang kasalukuyang kumakalat ng mga balita patungkol sa pagtugis kay Amai Mask at dito nagtapos yung chapter na to. Ngayon mga idol ay tirahin na natin itong chapter two hundred. Sa unang panel ay dinala tayo dito sa bagong H Q ng Hero Association. Dito ay nag-uusap-usap ang tatlong ito na sina Forte, Butterfly at Chain and Toad. Nais dito si Chain and Toad sa pagbuntong hininga ni Forte. Sinabi naman dito ni Forte na na-scout nga daw siya ng isang organisasyon na kung tawagin ay Neo Heroes. Sinabi naman ni Butterfly na kung meron nga daw gumugulo sa utak niya ay sabihin nga daw ito. Subalit hindi nga daw siya magpapautang ng pera dito kay Forte. Pahayag naman ni Forte na napakaganda nga daw ng alok ng kabayaran ng Neo Heroes at talaga namang nirerespeto nila si Forte sa pamamagitan ng pagbanggit ng pangalan niya. Halos doble nga din daw yung buwanang sweldo na kasalukuyang nakukuha niya sa Hero Association. Malamang nga daw ay nalaman ng mga ito ang trahedyang sinapit ng isang katulad niyang may bihirang talento na nabaon lang sa pinakamababang ranggo ng A-class hero ng Hero Association. Kaya nga lang daw siya nadidismaya ay parang nararamdaman niyang aabandonahin niya yung dalawang kasama niya na to. Sagot naman dito ni Chain and Toad na pati nga din daw siya ay na-scout ng kaparehang organisasyon. Dagdag pa ni Butterfly na maging siya nga rin daw ay na-scout. Binigyan nga din daw siya ng pamphlet at kontrata. Nabigla naman na itong si Forte sa mga narinig niya. Paglilinaw pa niya sa dalawa na talaga nga ba daw lilipat sila sa Neo Heroes. Sagot naman ng dalawa na kinukonsidera nga daw nila yon. Sapagkat willing naman daw mag-provide ang nasabing organisasyon ng libreng pagkain, kasuotan at maging matitirahan. Sabi naman dito ni Forte na hindi nga daw katulad ng Hero Association, ang pangunahing prioridad nga daw ng Neo Heroes ay ang kaligtasan ng mga miyembro nito. Para nga daw hindi magkaroon ng mga hindi makatwirang mga demands. Ang mga baguhang miyembro nga din na nasa mababang ranggo ay papadala ng napakaraming supply ng kagamitan at wala nga rin daw partikular na dami ng kota. Dagdag pa ni Butterfly na kapag nagkakaroon ng mga insidente ay ora mismong kinakalculate ng artificial intelligence ang mga hero na may sapat na kakayanan para labanan yung kasalukuyang monster na pupuntahan nila. At hindi lang yon, dahil kadalasang nasa grupo ng tatlo o higit pang miyembro bago nila puntahan yung area na pinangyayarihan ng sakuna. Marami nga rin daw mga armored transport vehicles at light aircraft ang nakaantabay at maaaring magamit sa bawat syudad.
Sinabi naman dito ni Chain and Todd na mahigpit nga lang daw ang Neo Heroes dahil pinaparusahan nila sa pamamagitan ng pagkansela ng mga registrations ang mga sasali na may kakulangan sa normative awareness. Talaga nga daw na napaka-legit ng nasabing organisasyon at mukha nga rin daw maayos kung susumahin ang lahat ng mga detalye. Talagang napakahirap nga daw humanap ng rason para tanggihan ang alok ng Neo Heroes. Dito ay bigla namang naalala ni Forte sina Black Sperm at Rover dahil lang kung lilipat sila ay sino naman kaya ang mag-aalaga sa dalawang ito. Habang sa isip naman ni Black Sperm ay nasabi niya na nagiging interesante nga daw ang mga nangyayari. Dahil sa panahon nga daw kung kailan ang mga heroes ay dapat sana magtulungan, ay nagkakaroon pa nga ng mga sabotahe ang mga ito sa bawat isa. Ang Hero Association nga daw ay ilang taon pa lang naitayo, subalit tila nasasapawan na ito ng bagong organisasyon. Dagdag pa ni Black Sperm na marahil ay hindi nga daw naging sayang yung ginawang pag-atake ng Monster Association. Naitanong niya pa kay Ruber na kung tama nga ba daw siya at kung yung bagong organisasyon ng Neo Heroes ay magiging banta sa kanila sa hinaharap. Sinagot din naman ni Black Sperm yung sariling katanungan niyang yon at sinabi niyang hindi, sapagkat ang mga tao nga daw ay mga marurupok na klaseng mga nilalang. Kahit nga daw gaano kaganda ang mga pamamalakad ng mga ito, ang mga higanting halimaw nga daw ay hindi matatalo sa mga kutong lupa na to. Ang nakakakilabot pa nga daw dito sa Hero Association ay ang kakulangan nga daw nito ng normative awareness. Dahil sa pagbibigay nila ng hero license sa mga halimaw na katulad nila Tatsumaki at Saitama, na hindi nga daw dapat hinahayaan ang mga ito na magalit ng todo. Maliban nga daw sa dalawang yon, ay hindi siya nakakaramdam ng takot sa ibang mga baguhang heroes. At eto pa, dahil nga daw sa patuloy na pagkabalisa ng mga tao, ang paglitaw ng bagong organisasyon ay maaaring temporaryong makakabawas ng tensyon. Subalit, ang paghina ng pwersa ng Hero Association ay talaga namang nakakapinsala sa sangkatauhan. Dahil na nga sa mga senaryong ito ay nasabi pa ni Black Sperm na ang kasalukuyang sitwasyon nga daw ay talaga namang pumapabor sa kanila. Kinakailangan niya lang daw ipagpatuloy ang pagkain ng dog food at antayin na lang ang tamang oras at tiyak na darating din ang oportunidad na para sa kanya. Sa panel na to ay nagulat ang tatlong ito dahil sa biglaang pagsulpot ni Saitama at makikitang may dala-dala pa itong dog food. Pagkatingin ni Butterfly sa daladalang dog food ni Kalbo ay sinabi nito na hindi nga daw ito makakain ni Rover. Kailangan nga daw na ikonsidera ni Saitama ang pagpili ng masustansyang pagkain. Naitanong pa nito na siguro ay mumurahin lang yung binibili ni Saitama. Dahil nga daw yung pagkain binili niya ay para sa matatandang aso. At etong si Rover nga daw ay nasa apat na buwan pa nga lang daw. Pagkatapos nun ay biglang umalis si Butterfly para bumili ng pagkain. Sinabi pa nito na paano na nga lang daw niya iiwanan si Rover kay Saitama kung magpapatuloy itong ganito. Pahabol pa ni Chain and Todd na isabay nga rin daw ang pagbili ng kinakagat na laruan sapagkat nasira nga daw yung dating laruan ni Rover. Bigla namang natanong ni Forte ang bida nating kalbo kung na-scout nga din ba daw siya. Sagot naman ni Saitama kung ano nga ba daw ang sinasabi nitong si Forte. Sa likuran ni Kalbo ay may mga taong nagdatingan at tinawag si Saitama sa hero name niya na Cape Baldi. Dagdag pa ng isa na naparito nga daw sila para iscout etong si Kalbo bilang kandidato sa pagiging kadre. Napalingon naman si Saitama sa mga nagsalita habang etong sila Chain and Todd at Forte ay talaga namang nagulat dahil sa kadre treatment ang ibibigay kay Kalbo.
Tanong pa ni Chain and Toad na kung sila nga ba daw ay taga Neo Heroes. Meaning nga pala ng kadre mga idol ay grupo ito ng mga taong may particular na layunin. So etong mga hero na to ay may mga pangit na hero names katulad ni Saitama at nagtipon-tipon sila para sa layunin ng pag-aaklas para nga daw humingi ng paumanhin ng Hero Association sa kanila at mapalitan rin ang kanilang mga hero names. At ang tawag nga daw sa kanila ay Hero Name Victims Associations. Isa-isa nang nagpakilala ang mga bugok na to na sina Drunkard C-Class Rank one hundred ninety-eight, two P Warrior C-Class Rank eighty-three, Red Nose C-Class Rank three hundred eighty-five, Grumpy Pervert C-Class Rank one hundred sixty, The Great Degenerate B-Class Rank one hundred, at syempre na-mention din nila etong si Cape Baldi bilang isang A-Class Rank thirty-nine na isa nga daw sa may pinakapangit na pangalan sa buong A-Class rank. Nagmamakaawa pa ang sinabi ng mga ito na gusto nga daw nilang maging executive si Saitama at lumabang kasama sila. Hirit naman dito ni Saitama na siguro nga daw ay sila yung usap-usapang grupo na Neo Heroes. Bigla namang binira ni Forte si Saitama at sinabi niyang hindi nga daw sila yan. At dito nagtapos yung chapter na to. Mga idol, abangan lang ang mga susunod na chapters na agad ko rin i-upload. At kung bago ka pa lang dito, please subscribe and hit the notification bell para naman updated ka sa mga video na ginagawa ko. So paano mga idol, dito ko na muna tatapusin to. Hanggang sa muli. Bye-bye!